Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw. Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang. Nakakaiyak.
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
Nakaka-inspire.
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
Nakakabilib.
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
<chuckles>
Kahit pa nakakakilig. Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin. Ibibida natin yan tuwing Sabado, dito lang sa KuwenTunying. Hello mga ka-tune in. Balita ko eh, natuwa kayo at nag-enjoy sa ating uh, lakwatsa sa Japan. Yung bang food trip lang natin, eh bueno, magpapatuloy po tayo. Ayan. Meron naman akong uh, ibabahagi ngayon sa inyo. Ito pwede nyo isama sa bucket list nyo pagka nagpunta kayo sa Japan. Alam nyo kung anong tinutukoy ko? Yung tinatawag na Food Fantasy uh, World ng Universal Studio. Eh, didiretsuhin ko na. Ano si Super Mario <laughs> sa si Luigi. Oh, Nintendo. Yung mga kasing edad ko, alam na alam nyo. Yan ngayon ang pinagkakaguluhan sa Universal Studios. Kaya, eto na. Pero, bitin muna natin dahil mag-subscribe ka muna, mag-share at mag-like ng video na to. Approve! Let's go! Chan, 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 chan! Kung nung nakaraan ay nag-enjoy kayo sa ating food trip, ngayong araw naman ay mapapawaw kayo sa sarap at pagkaka-cute ng pagkain dito sa Universal Studios sa Japan. Mahaba yung pila dito eh. Actually, dito sa bagong ano, Nintendo World, uh, ang tawag dito, yung pinakabagong attraction ng Universal. Uh, sa mga katulad kong batang uh, eighties and nineties, mid-eighties tong Super Mario eh. Super Mario. Kaya pag uh, nakita mo, marami kang mga memories na ma Uh, maidadagdag sa, sa baul mo eh, kaya nga, no? Nakakatuwa. Very nostalgic. Dahil uh, sabi nga ni Kuya Arthur Fermin na kapitbahay namin noon sa San Mariano, inuumaga kami sa paglalaro ng uh, Super Mario uh, Nintendo game. Pero this time, atin namang uh, uh, gagraduhan, ay ka nga, ang pagkain ng uh, Super Mario Cafe. Actually, maraming nakapila ngayon dito eh. Lahat kami eh magbibigay ng grado sa pagkain dito sa Nintendo World. Let's go! Pagkadating namin sa dulo ng pila, umorder muna kami sa counter. So, kukunin natin ngayon yung uh, drinks. Ito yung drinks.
Yes, drinks first.
Aba, naghanap sa akin na ako ng upuan. Hindi pwedeng papasukin doon hanggat hindi nakakuha ng drinks eh. Oh, so, oh, naintindihan mo?
Hello, Noguchi!
Hello, Gachi.
Hello! Umorder ka kape, hindi?
Hindi. You're so lovely.
Wow.
Tingnan mo nga naman, ang ganda ng presentation, ano? Mapapa-hashtag throwback ka talaga. Kaya ten out of ten to sa akin. Kumusta naman kaya ang lasa? So, andito na. Dumating na yung ating uh, burger. Ito yung uh, best seller dito eh. Chef's recommendation. Yung uh, Mario Burger. Ito yung pizza sawi.
Yes, pizza bowl.
Pizza bowl. Uh, tapos, itong uh, in-order mo, mami, na to. Ano to? Parang curry eh.
Omelette curry.
Omelette curry. Saka ito, soup.
Mushroom soup and you can take home.
Ito pwedeng iuwi ito. Oh, really? Galing. Yung sombrero. Ayun o. Sisintensyahan natin to. Dalawa in order mo. Ito pa isa. Ayun. Okay. Thank you, partner.
Okay, that's all?
Okay. Thank you so much.
Three, two, one. Okie dokie. Okie dokie.
At ito na nga ang moment of truth. Sibuga na! So, una natin sisintensyahan, sabaw. Itong uh, mushroom soup to, Heidi, na. Mm. Mm. Masarap. ten out of ten itong mushroom soup nila sa akin. Sarap! Ang ating next meal to rate ay itong kakaibang pizza na to.
So, ito na yung pizza. Sabi ko, hindi ba parang kwanto? Parang soup? What? Subukan natin. Ano ba gagawin dito? Pipirasuhin daw muna to eh.
Opo, pipirasuhin po. Tapos, going to dip the dough inside.
Oo. Tapos,
Para po siyang deconstructed.
ah, para tong kwan. Ulitin ko, tanggalan ko pa nga. Yun, andito yung mm. Ah, tapos ito, sasawsaw natin dito. Para pala siyang, ano tawag mo doon, Sobi? Deconstructed pizza. Mm. Ayun o. Tama? Ito yung nakikita natin. Uy! Mm. Yummy! Para sa deconstructed pizza na to, ten out of ten ulit. Panalo! Ang ating next dish naman ay itong kanilang Chef's Special Omelette Rice with Shrimp and Mushroom Cream Stew. Ito naman, subukan natin tong curry omelette na to.
Sana all.
Yung omelette rice eh, nakita ko parang may rice eh. Oh, tama oh. May rice nga oh. Ah. Rice. Tignan natin. Oh. Mm.
Sana all.
Mm. Ba, panalo rin itong chef special nila. Balance yung flavor at talaga namang sobrang creamy. Kaya ano pa nga ba? E di ten out of ten ulit. Para sa akin. Ayos! Grabe naman, oh. Ang tindi namang magbigay ng grade ni KaTunying. At ang highlight ng ating menu ay ang kanilang bestseller na Mario Cheeseburger. Mapapa one up kaya tayo sa sarap nito? Ito na yung main event. Ito pinagmamalaki nila eh. Hindi, hindi itong price ha. Ito yung uh, Super Mario Burger. Parang may bacon eh, no? Mm, may bacon. Eh, ano ba to? Sombrero?
Hindi po kinakain yan.
Pwede kaya kagatin ko na lang? Mm. Sentensyahan na ito. Mm. Sulit ang presyo. <laughs> Sana endorser, oh. one hundred out of ten itong Mario Cheeseburger na to sa akin. <laughs> Mawawala ba naman dito sa ating lineup ang drink at dessert? Tikman natin itong lemonade.
May buo, parang soda.
Carbonated lemonade.
Ah, ganun. Eh, yun lang. Merong, uh, kwan eh, para siyang, uh, yung sago, sago gulaman. Pero alam mo naman ako, hindi ako ma-soft drinks, kaya parang oh, no. Okay lang. Ito, tikman natin tong, ano ba tawag dito?
Double layer something.
Double layer something? Hmm, okay, double layer something. Hmm. Hindi matamis. Baka ito yung asukal. Tingnan natin to. Baka ito yung whipped cream. Hindi ko malasahan. Sakto. Hindi masyado matamis. Eto na nga, inaabangan ng lahat. Magkano ba ang bill natin para sa lahat ng ito? Ito yung presyo.
Oh no!
Kita nyo? Okay na bahalang uh, mag-convert sa piso. Mahal, no?
Oh no!
Anak, parang na nawala yung pit, yung burger mo. Masarap ba? Oh, muntik ko na hindi abutan. Isang masaya, masarap, at magastos na food adventure na naman ang nalampasan ng aming hashtag FamiliaTaberna. Talaga namang worth the wait, ika nga itong cafe na to. Kaya naman one hundred percent recommended, must try pag napabisita kayo dine sa Japan. Ayos! O, nag-enjoy ba kayo? Napakasarap talaga ng pagkain dyan sa Kinopio's sa Cafe. Nagsasabi ako ng totoo kasi bawal magsinungaling doon. Alam nyo naman, pagka nagsinungaling ka, hahaba ang ilong mo, sabi nga ni Kinopio.
Oh no!
Pero si Kinopio ba yun? <laughs> Iba yata ang karakter yun. Well anyway, maraming maraming salamat sa pagsama nyo. Alam nyo, pag nandito na tayo sa Pilipinas, kayod, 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 mag-ipon ng konti. Pag gusto mo, gano'n naman eh. Di ba? Kayod ka ng kayod para makaipon ka. Pag nakaipon ka, makakabiyahe ka uli kasama ang iyong pamilya. Ganun lang eh, hindi pwedeng puro trabaho. Approve! Maraming salamat! Domo arigato gozaimasu! Happy weekend! Woohoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying, Anthony
Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!